Oh.
Unsay mo, unsay mo ah?
Oh, tara bay.
Yun na naman. Dito na naman tayo sa masarap na pang-ulam, pang
Oh. Oh, ma pero maganda pa mga tinda pa rin. <laughs>
binalaki natin sa mother kasi uh, tagal na natin hindi nakakain.
Oh, okay, masarap yan. Tikman yung lasa, pangmasa lang.
Kasi masarap yung mga luto dito.
I-vlog me, i-vlog me, pangmasa lang eh.
Masa-masa lang, pangmasa, barato lang, barato.
Barato ra, barato ra.
Yun, uh, shout out sa lahat na nakakain dyan.
Isang kagat. Mawa lagi niya sa singka mil mo daw. Kay singka.
Yun ang uh, pisto ni mother.
Singka sa singka mil, awa na gid.
Uh, dito lang, bandang kuan mga kabay. Highway lang, highway.
Isang kagat, abot langit, ang sarap, dire. Subukan nyo, anong klaseng sarap.
Oh, wala na. Ibutang kay labay. Kay kinsa pa tong way kanon din babaw.
Salamat lang.
Daan kay lami kayong kaon ani kay one one.
O, kinsa ni treinta.
Oh, pila kuwang ya? Duha.
Dua, oh, dua. Wala ko sana lang sa.
Kuwang usa.
Oh.
Siya pare si pansit.
Yo si
Ah. Kaon ni dare. Sino may sida sa tawad eh?
Oh, dire ya.
Bising busy yung mga kuan natin mga kabay kasi marami ang nakakain kasi pangtanghalian na.
Muay na usa.
Abot langit, ang sarap.
Oh, usa.
Anong klase ni Mosito? Kalamansi.
Papakapinig sili.
Oh, wow, naman.
Bay, bay chiko na diya, bay chiko.
Ito, tikman yung lasa.
Oh.
Sobrang isang kagat, abot langit ang sarap.
Oh, yun ang dancer. Yun ang tinatawag ni mother dito na yun ang dancer niya.
Kani, treinta y singko lang, isang kagat, abot langit ang sarap.
Sa.
<laughs> Ba't sa langit ang sarap.
Pa.
Isang kagat, abot langit ang sarap.
Oh, may.
Oh,
Dire, dire.
isa ng twenty-five. Puri lang kamada ka.
Yun, busy ang kusinero natin mga kabay oh. Ah, uh,
Live na siya. Sige siya.
dito, hindi pa natapos to. Yun ang mga kabay, kaluluto lang oh.
Oh, eh, isa ni.
Sarap.
Ito, lugar.
Galing pang kawali.
twenty-five. Pila ba daw? fifty. Isa ni dugo-dugo sila.
Ha?
Dai. Isa ni dugo-dugo duha ka duha ka singko.
Yun si Misis oh.
Kani isa ni dugo-dugo sande.
Parang nasarapan sa kain.
Kita ni dito ano? Dara sir.
Ikaw ikaw ito ka sila ikaw.
Wala, kinasa na.
Isa ni.
So,
Oh, dara sir.
yun mga kabay, dahil sa maraming tao mga kabay, standing position tayo dito.
Dire lang tatingan.
Mm.
Mais inyo mama mo may.
Sarap.
Say mo ah.
Maraming tao mga kabay.
Duha ka mais.
Tara.
O na, ma'am. Ha? O, mo nga ni kataway mais. Wala ko kutsara dito, bro. Ay, tay, mais mo tay.
Mukbang. With pananghalian tayo.
O, dugo-dugo man.
Tama.
Dugo na. O, singko dugo-dugo man.
<laughs> Sarap. Daming tao.
Nga.
Dito mga kabay, pag pumunta kami sa Carcar,
forty-five imo tudan. O, nya, o, o, tinta.
uh, dinaanan mo yung
Dara, ma'am, dara, sarap, sarap.
tindahan ni Madir.
Oh, lingkori lang.
seventy.
Kasi patok sa pananghalian yung mga ulam niya.
Rambutan niya di.
Hmm? Ang palit.
Rambutan.
Duha ang kanon na lang niya, ma'am.
Palit ka niya. Lansones, lambutan. Ha?
Ha?
Sorry ang mga senior. Mao na imong account ya kani oh. Mao na. Kani?
Oh, kana.
Ah,
Dali ara, dali ara, dali dito. Ano na, magkutsara ka na plastic.
Pila to anay?
One, one, one thirty mo ba?
Ah, uh, one eighty, tulog tunga ang kanon, then soft drinks isa.
one eighty, one fifteen, one thirty. Ah. Mura lang dito sa aming kananan.
Ah, wala pa man dahil nimo gi-upload yan oh.
Yes.
Hindi ka kita man.
Ka karon wala pa kay editon pa man eh.
Ah.
Pero na na koy kuan sa una sa previous diya nga na-upload na sa una ni nangaon mo sa
Kung nag-upload mo na makikita kung among is kuan to.
Hmm.
Kita sa may, may kita minamnaong pa noon.
Kita oy.
Kanito.
Kun ko dagdag kay mga bata.
Kaya Kani. Pagpili lang ka, oh.
Kaon mga bata ani?
Ari fifteen lang niyo, mura lang ito.
fifteen. fifteen isa?
Oh, fifteen.
Mura-mura lang ito mga kabay oh.
Oh.
Pangmasa.
Kana siya, kuha na thirty-five.
Kiri pila man ni bulak-bulak lang ni.
thirty-five lang nino, thirty-five lang po. forty man na.
Nang humok ba kay mga bata, mukaon mo mga bata gud.
Homo ka.
Wala to'y kasing-kasing.
Wala na iluto, hurot na. Gahapon na kang ay ko kasi
Kasing-kasing kao mo sa gugapon ri kay daw wala gyud kasing-kasing na. Der. Oh, puno. Puno. Ayun.
Try ta. Duha na ka.
Oh, gagmay-gagmay mader kay mga bata.
Nimo?
Let's go, pauli na kami, mader.
Sige, bye-bye. Amping. Salamat kayo.
Alright, let's go. Tapos na tayo mga kabay, ah.
Yo, i-serve may ha para masikat mi dire.
Pauwi na tayo. Hi, yes.
Thank you kayo.
Yon, dami.
I-post to, yeah, i-post niya para makita niya.
Oh, ah, shout out sa lahat.
Ah, bye-bye. Ah.
Ah,
Hello! Salamat kayo sa inyong pagpalit mo. Thank you.
okay, balik-balik mader kasi masarap yung mga ulam nyo.
Isang kagat, abot langit, ang sarap.
Yan.
Wow!
<laughs>
Ah, thank you.
React ka, react ka, Sander ba?
Ah, serious oh?
Diri, mo mo diri ko.
Ano na, ano? Tuwa tuon tao sa to? Ah, kuan to. Ano tadi na?
Dili man open mo ba?
Dili na aircon ay. Ano rambutan der?
Ano ko nakapalit ako.
Yun ang mga kabay, ah, nag-atang na kami sakyanan para makapauli tayo sa bahay. Yun ang mga kabay, maulan na yung panahon natin ngayon mga kabay dahil sa bagyo pa mga kabay. Yun na, uh, pasyal-pasyal kami ni Missus mga kabay. Ah, dito sa Carcar po kami, ah, pasyal-pasyal po kami. Tapos lang kami nagkain dito. Ah, doon sa kainan namin, yun, ah, pauwi na kami.
Ay, diri sila gamay ba? Sila gamay.
Maulan ang panahon natin ngayon. Walang laot tayo. So, pasyal-pasyal muna.